Magandang umaga po sa inyong lahat. Para sa mga tagahanga ng Naruto Shippuden, handa na ba kayo sa isang masusing paglalakbay sa mga puso at isipan ng mga karakter na minahal at hinangaan natin? Ngunit ngayon, hindi natin titingnan ang kanilang lakas at tapang, kundi ang kanilang kalungkutan, ang mga mabibigat na pasanin na kanilang dinadala, at ang mga kwentong nagpaalala sa atin ng kahalagahan ng pag-unawa at pagmamahal. Host, maraming karakter sa Naruto ang may malulungkot na mga kwento, ngunit may ilan na talagang tumatak sa ating mga puso. Simulan natin sa isa sa mga pinaka-memorable at nakakaantig na kwento. Host, Itachi Uchiha. Ang kanyang pangalan ay nagpapaalala sa atin ng isang henyo, isang makapangyarihang ninja, ngunit higit sa lahat, isang taong nagdala ng napakalaking pasanin. Pinatay niya ang kanyang buong angkan, ang Uchiha clan, para maiwasan ang isang digmaan sa Konoha. Isang desisyon na puno ng pagsasakripisyo at pagdurusa. Ginawa niya ito para sa kanyang kapatid na si Sasuke, at para sa kapayapaan ng nayon, ngunit ang kanyang aksyon ay nagdulot sa kanya ng matinding pag-iisa at pagsisisi. Nabuhay siya na may mabigat na lihim, isang pasanin na kanyang dinadala hanggang sa kanyang kamatayan. Ang kanyang pagmamahal kay Sasuke, ang kanyang pagnanais na protektahan ang kanyang kapatid at ang nayon, ang nagbigay sa kanya ng lakas upang mabuhay sa gitna ng matinding kalungkutan. Ang kanyang kwento ay isang testamento sa pagsasakripisyo at pag-ibig, isang kwento na nagpapakita ng pagdurusa ng isang taong nagbigay ng lahat para sa ikabubuti ng marami. Host. Ang kanyang pagkamatay ay nagdulot ng matinding kalungkutan sa kanyang mga estudyante at kaibigan. Ang kanyang pagkamatay ay isang malaking pagkawala, hindi lamang sa mundo ng Naruto, kundi sa mga puso ng mga taong kanyang minahal at inalagaan. Ang kanyang alaala ay nagsisilbing inspirasyon sa lahat, isang testamento sa kanyang dedikasyon bilang isang guro at isang kaibigan. Host, at huli, si Obito Uchiha. Ang kanyang kalungkutan ay nagmula sa pagkakanulo at pagkawala ng pag-asa. Nasaksihan niya ang pagkamatay ng kanyang minamahal at ang pangyayaring ito ang nagtulak sa kanya sa landas ng kadiliman. Ang kanyang pagiging Tobi ay isang pagtatangka upang baguhin ang mundo, ngunit sa maling paraan. Ang kanyang kwento ay nagpapakita ng mga kahihinatnan ng pagkawala ng pag-asa at ng pagpili ng maling landas. Host, ito lamang ang ilan sa mga karakter sa Naruto Shippuden na may malulungkot na mga kwento. Ang kanilang mga karanasan ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagmamahal, pag-unawa, at pag-asa, kahit sa gitna ng kadiliman. Maraming salamat po sa inyong panonood.